Ito po ay ah, mapapatunayang totoo, ito po ay nakakabahala dahil hindi dapat ah, nagkakaroon ng pagdududa ang taumbayan sa ating justice system. Considering na ito po ang ah, isa sa pinakamahalagang um, ah, ahensya upang maiwasan at ah, matugunan ang issue about sa korupsyon sa bansa.
Usec, um, what do you think about the quote-unquote secret decision on the case of Senator Joel Villanueva? Is this acceptable?
Kung ito po ay ah, mapapatunayang totoo, ito po ay nakakabahala dahil hindi dapat ah, nagkakaroon ng pagdududa ang taumbayan sa ating justice system. Considering na ito po ang ah, isa sa pinakamahalagang um, ah, ahensya upang maiwasan at ah, matugunan ang issue about sa korupsyon sa bansa. At ah, tayo naman po ay nananalig at nagtitiwala sa kakayahan ni Ombudsman uh, Boying Remulla. At ah, kahit sila ay independent ah, body, dapat din natin sabihin sa kanila, sa atin, sa pamamagitan natin, na dapat ito talagang maimbestigahan ng malaliman upang ah, kung anuman ang may pagkakamali, kung anuman ang nalabag na batas, kung mayroon man, ay dapat itong masolusyonan at maitama ng Office of the Ombudsman.
Pero if it's true na secret decision nga po siya, Usec, do you think valid pa rin yung decision or at least should the former ombudsman who released the decision be held liable?
Depende po sa sitwasyon. Mahirap po kasi mag-speculate ngayon. Pero kung may nalabag po ito at halimbawa po ay hindi po um, nabigyan ng kopya ang mga parties, yung pong time para uh, mag-file ng anumang aksyon, let's say motion for reconsideration regarding the said uh, decision, ay hindi naman po umaandar. So depende po yan sa lahat ng sitwasyon at uh, meron nga pong uh, isang uh, provision sa rules of uh, procedure ang, um, ang Office of the Ombudsman na kung di tayo nagkakamali sa, sa news na lumabas, twenty sixteen ay meron ng war, uh, motion for reconsideration. Pero kapag criminal case po ang uh, kaso, ang pag-file po ng motion for reconsideration ay hindi po nagpapahinto para maisampa ang criminal case sa Sandiganbayan. So, or kahit sa anumang korte na maaaring pagdalhan ng kaso. So, lumalabas po kung nagkaroon ng motion for reconsideration in twenty sixteen, um, dapat nung twe- hindi na dapat agad umabot ng twenty nineteen or two years para madesisyonan yung motion for reconsideration. Dapat na isampa na ito sa Sandiganbayan. Kung yun po ang magiging um, one of the facts or data na masasabing or makikita ng Office of the Ombudsman.
Can we just get the palace statement, ma'am? Uh, Juan Ponce Enrile and Gigi Reyes and Janet Lim Napoles were acquitted of fifteen counts of graft related to the P D A F scam.
Nagsalita na ang korte. So, igalang natin. <laughs> Igalang po natin kung anong desisyon ng korte.
Pero hindi ho ba ito nakaka-create ng doubt sa sa isip ng sambayanan na bakit walang napaparusahan?
Yun nga po ang nais nating ipahiwatig sa taong bayan. Ang Pangulo, ang gusto niya kapag nagsampa ng kaso, hindi mabilisan. Dapat kumpleto ang ebidensya. Dahil pagka nagkataon, konti lang mong pagpaka- pagkakamali, especially criminal case ito. Any doubt, at kapag hindi po naakusahan o nag, na, nagkaroon ng judgment beyond reasonable doubt, talaga pong magkakaroon ng acquittal. <laughs> Sige.
How do you convince the public that the palace is not actually just giving a slap on the wrist or parang a light reaction to this, given that Juan Ponce Enrile is a sitting official in the Marcos administration?
Paano po tayo makakapagbigay ng anumang impluwensya sa korte? Korte po yan. Uh, may separation of powers at kailangan po natin igalang kasi pag hindi po natin ginalang ang mga desisyon ng korte, magiging chaotic uh, country po tayo. So mahirap po yun. Dapat natin pagtiwalaan ang ating justice system.
So a group of protesters stormed the I C I earlier today. How does the palace react to this?
Ah, hindi ko po nakita kung ano yung news niyan. Bakit po sila pumunta?
Um, eh, to protest yung lack of transparency daw and yung kawalan ng huh? Mabagal yung pag-process ng cases.
Mm-mm. Ah, okay, ang muli, ang I C I po ay isang dependent, independent commission at uh, kung ano po ang kanilang mga isinasagawa ngayon at kung ano po ang mga polisiya, ito po ay nasa I C I na po. At uh, siguro po ang nararapat po sa ating mga kababayan, tinutugunan po ng gobyerno ang pag-iimbestiga dito. Tinutugunan din po ng I C I sa nakikita po natin na ito'y tinutugunan. Marami po kasing mga kaso. Nakapagsampa na po kahapon uh, si Sec Vince ng karampatang mga kaso at uh, hindi po dapat siguro mainip ang ating mga kababayan hanggat nandiyan po at may nagtatrabaho at uh, ang intensyon naman po ay maganda para po mapanagot ang dapat mapanagot. Hayaan na lang po natin na umandar yung sistema at ang procedure at uh, wag po tayong masyado maging negatibo sa ginagawa ng gobyerno sa ngayon.
So how did the president react to the news that the D P W H was only able to build twenty-two classrooms this year? Um, can we expect anyone to be, to be held accountable for this number?
Opo, uh, inuutos na po ito uh, ng Pangulo na agarang matugunan ang kakulangan sa classrooms at uh, nagkaroon na nga rin po at uh, pinakikita na po at gagawin yung catch-up plan, gagawa po sila niyan. At uh, nung nakaraan pong araw ay sinabi po natin na isasama na rin po ang local government units para po mas mapabilis ang pagpapagawa ng mga eskwelahan. So, titingnan po rin ni uh, Secretary Vince kung bakit nagkaroon ng delay sa pagpapagawa ng mga classrooms. So, kung meron po dapat managot dito, bakit napabayaan po dito, asahan po natin na may mananagot po.
May I, may I just ask on dun sa S A L N kasi you mentioned that the cabinet members will meet tomorrow.
Mm-mm.
Ah, ano pa po yung pag-uusapan nila regarding sa release ng S A L N given nabanggit na ng Pangulo na susundin naman niya yung polisiya ng Ombudsman tungkol sa pagiging open sa S A L N?
Magmi-meeting pa lang po sila. Siguro tignan po natin, baka sa Lunes makapag-report ako kung ano po yung napag-meetingan nila tungkol sa kanilang S A L N.
Pero ipag-usapan ba mga safeguards, mga ganun po ba, or paano ba?
Hindi ko masasabi, hindi ako kasama sa meeting. Basta bukas magmi-meeting po sila.
Pero safe to say, Usec, na good as yes na na magre-release?
Hindi ko masasabi kung good as yes.
Hindi rin.
Kasi sila po yung magmi-meeting. So hindi ko po masasabing yes kasi hindi po ako kasama sa meeting at sila po ang magdidesisyon dito.
Okay.
Usec, um, what do you think about the quote-unquote secret decision on the case of Senator Joel Villanueva? Is this acceptable?
Kung ito po ay uh, mapapatunayang totoo, ito po ay nakakabahala dahil hindi dapat uh, nagkakaroon ng pagdududa ang taumbayan sa ating justice system. Considering na ito po ang uh, isa sa pinakamahalagang um, uh, ahensya upang maiwasan at uh, matugunan ang issue about sa korupsyon sa bansa. At uh, tayo naman po ay nananalig at nagtitiwala sa kakayahan ni Ombudsman uh, Boying Remulla. At uh, kahit sila ay independent uh, body, dapat din natin sabihin sa kanila, sa atin, sa pamamagitan natin, na dapat ito talagang maimbestigahan ng malaliman upang uh, kung anuman ang may pagkakamali, kung anuman ang nalabag na batas, kung mayroon man, ay dapat itong masolusyonan at maitama ng Office of the Ombudsman.
Pero if it's true na secret decision nga po siya, Usec, do you think valid pa rin yung decision or at least should the former ombudsman who released the decision be held liable?
Depende po sa sitwasyon. Mahirap po kasi mag-speculate ngayon. Pero kung may nalabag po ito at halimbawa po ay hindi po um, nabigyan ng kopya ang mga parties, yung pong time para uh, mag-file ng anumang aksyon, let's say motion for reconsideration regarding the said uh, decision, ay hindi naman po umaandar. So depende po yan sa lahat ng sitwasyon at uh, meron nga pong uh, isang uh, provision sa rules of uh, procedure ang, um, ang Office of the Ombudsman na kung di tayo nagkakamali sa, sa news na lumabas, twenty sixteen ay meron ng war, uh, motion for reconsideration. Pero kapag criminal case po ang uh, kaso, ang pag-file po ng motion for reconsideration ay hindi po nagpapahinto para maisampa ang criminal case sa Sandiganbayan. So, or kahit sa anumang korte na maaaring pagdalhan ng kaso. So, lumalabas po kung nagkaroon ng motion for reconsideration in twenty sixteen, um, dapat nung twe- hindi na dapat agad umabot ng twenty nineteen or two years para madesisyonan yung motion for reconsideration. Dapat na isampa na ito sa Sandiganbayan. Kung yun po ang magiging um, one of the facts or data na masasabing or makikita ng Office of the Ombudsman.
May I, may I just ask on dun sa S A L N kasi you mentioned that the cabinet members will meet tomorrow.
Mm-mm.
Ah, ano pa po yung pag-uusapan nila regarding sa release ng S A L N given nabanggit na ng Pangulo na susundin naman niya yung polisiya ng Ombudsman tungkol sa pagiging open sa S A L N?
Magmi-meeting pa lang po sila. Siguro tignan po natin, baka sa Lunes makapag-report ako kung ano po yung napag-meetingan nila tungkol sa kanilang S A L N.
Pero ipag-usapan ba mga safeguards, mga ganun po ba, or paano ba?
Hindi ko masasabi, hindi ako kasama sa meeting. Basta bukas magmi-meeting po sila.
Pero safe to say, Usec, na good as yes na na magre-release?
Hindi ko masasabi kung good as yes.
Hindi rin.
Kasi sila po yung magmi-meeting. So hindi ko po masasabing yes kasi hindi po ako kasama sa meeting at sila po ang magdidesisyon dito.
Okay.